Cute, Kuya Toklits, ito yung blessing. Isa lang sa inyo muna ang magkakaroon nitong blessing na to. Yung hindi makakakuha nito, <laughs> siguro sa isang linggo na. <laughs> Sa isang linggo na yung blessing. Ito ha, oh. Ayan na. Oh, dito ko tinabi ha. Kung sino makakuha sa inyo, merong blessing. Pag hindi, <laughs> sa isang linggo pa. Ah, nakabike. Ah, nauna si Tokli. Ah, si Cute yung tatakbo, tatakbo. So ayun mga idol, magandang araw sa atin lahat. <laughs> Ngayong araw mga idol, napaka-bless ko na naman ngayong araw na to. Dahil hindi hindi ako pinapabayaan, number 1 ng Diyos at number 2 ang mga followers na solid na sumusuporta sa Idol Maculits. At saka sa pangatlo, sa pamilya ko at sa mga nagmamahal kay Idol Mac, sa Idol Maculits. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat din dahil sa blessing na binigay niyo sa akin, syempre, kailangan <laughs> bibigyan din natin yung dalawa, si Cute sa si Tokli. <laughs> Eh, ang naisip kong gawin dito sa blessing na to, total, usong-uso naman ngayon yung mga money hunt. Siguro naman, napapanood niyo yung mga money hunt na magpapakita ng lugar, tapos mag-iiwan ng pera, <laughs> ng blessing, tapos una-una na lang kung sino makakuha. <laughs> Eh, ang gagawin ko dun sa dalawa, ibibideo ko tong perang to, tong blessing na to, <laughs> itatago ko dito sa may manukan dito sa amin. <laughs> Tapos, titignan natin kung mag-uunahan yung dalawa <laughs> pagkuha ng blessing. <laughs> Love trip na naman to. <laughs> Baka punta ng manukan mga video. <laughs> Okay. Cute. Kuya Toklits, ito yung blessing. Isa lang sa inyo muna ang magkakaroon nitong blessing na to. <laughs> Yung isa, yung hindi makakakuha nito, siguro sa isang linggo na. <laughs> Sa isang linggo na yung blessing. <laughs> Kaya una-una kayo dalawa ngayon. Kung sa inyo kukunin tong blessing na to, isa lang muna sa inyo ang mabibigyan ng blessing. Ayan, tignan nyo na lang kung saan ko itatabi ha. <laughs> Saan kaya ba itago? <laughs> Dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Ito, ito. Ito ha. Oh. Ayan na. Oh, dito ko tinabi ha. <laughs> Kung sino makakuha sa inyo, merong blessing. Pag hindi, <laughs> sa isang linggo pa. <laughs> Dito tayo magtatago ngayon mga idol. <laughs> Kaya dito tayo sa loob ng sasakyan ha, para makikita natin kung papunta na. Dahil na andito ang ating money hunt na tinago. <laughs> <laughs> Una-una itong dalawang to. Ngayon, isa-send ko na yung video. <laughs> Kung saan nila kukunin yung money hunt. <laughs> Sesend ko lang. Grabe, una-una itong dalawang to. <laughs>
5 minutes later.
Hintay-hintay lang doon sa dalawa. <laughs> Ang tagal na ba? Grabe ba, nagmamadali na yun. <laughs> Sino kaya ang mauna? Ah, nakabike. Ah, nauna si Cute. Ah, si Cute yung tatakbo, tatakbo. Naunahan. Naunahan. Nasaan na yun? Yeah, hanap. Hanap. Mga putahan. Hanap. Ano? Ano? Hanap! Hanap kayo dalawa. Hanap! Kung sino makakuha, may blessing. Ang hindi makakakuha, sa isang linggo na ang blessing. <laughs> Hanap! Anak ko, malapit na. <laughs> Tignan nyo maigi yung sinend ko. Tignan nyo maigi <laughs> kung nasaan. <laughs> Ano? Ano? Ako! Ako, sino kaya mauna? Ayun ako na. Ako, sino kaya mauna? Ayun ako na. <laughs> Kaya Toklis. Ano? Ay, Jackpot, sige, Toklis nakakuha. Ano ko yun? Ano kuya? Ayos. Ikaw nakakuha ng blessing. <laughs> Pagod.
Pagod.
Wala pagod ka ba? Nakabike ka. Takbo, ang layo-layo.
Nakabike nga ako, inauna ka pa nga, di ba?
Oo.
Wala.
Nauna ka pa nga.
Wala.
Sino? Ano kaya? Ano, pagod.
Oo.
Yeah, ate ko.
Maraming maraming salamat.
Yeah.
Eh, so yun, eh, papasalamat ako sa mga followers namin na lagi sumusuporta sa amin.
Ano? Opo. Opo.
Maraming maraming salamat. Una sa Panginoon Diyos, number one sa atin.
Opo, number one. Opo.
Salamat. Idol Mac, thank you ah.
Oh, para sa'yo talaga ako ya.
Eh, paano si Cute?
Ano? Ha?
Yeah, ate ta, ate na to.
Ayun, nati daw kayo.
Ba, Cute?
Yeah.
Kaya nga tinawag na money hunt eh.
So,
Aba.
Wala ka.
sa isang linggo pa yung blessing?
Hindi, Idol Mac.
Sa isang linggo.
Idol Mac. Eh, naawa ko sa kanya.
Oh.
Eh, balak kong bigyan din siya.
Eh, bibigyan ate mo.
Oo. Oo. Eh, siyempre, kailangan din niya yun eh.
Eh. Oo nga. Kailangan mo ba ay?
Oo.
Opo, ano, pre, yung akin.
Ba, wala. Sa isang linggo, ang ganda-ganda na usapan eh, no?
Oo, sa linggo pa nga eh.
Yeah. Ano to, last eh.
Ba niya? Last! <laughs>
Magpuyod ka, gulong mo. Idol Mac, thank you ah.
Oh, sige, kuya. Uwi ka na.
Akin.
Ba, ang ganda-ganda ng usapan kung sino hindi makakuha sa isang linggo pa. Oh.
Ano kailangan pagpuputulan ng ano?
Nang <laughs> Sa isang linggo ka na magbayad.
Ilaw.
<laughs> Iniwan ka na.
Oh, ano, iniwan pa ako. Hindi pa ako inangkas. Wala ka pa.
<laughs> Wala, tinakbo na eh. <laughs> Ngayon, lakad na lang. Ah, takbo pa na. <laughs>